Satan's target, your mind. Satan's weapon, lies. Satan's purpose, to make you ignorant of God's will. Your defense, the inspired Word of God. Ano kaya ang ibig sabihin nito? Ako po si Brother Chris. Ano nga ba ang ibig sabihin nito? Ito ay isang malakas na paalala tungkol sa espiritual na digmaan na nararanasan natin araw-araw. Narito ano nga ba ang ibig sabihin ng bawat punto. Una, Satan's target, your mind. Ang isip natin ay ang sentro ng ating pag-iisip, damdamin at desisyon. Ang dyablo ay naglalayong kontrolin ang ating isip upang maimpluwensyahan ang ating mga pagpili at mailagay tayo sa maling landas. Pangalawa, Satan's weapon, lies. Ang kasinungalingan ay ang pangunahing armas ng dyablo. Ginagamit niya ang mga kasinungalingan upang linlangin tayo, magdulot ng pagdududa at mapanghina ang ating pananampalataya. Pangatlo, Satan's purpose, to make you ignorant of God's will. Ang layunin ng dyablo, na pigilan tayong maunawaan ang kalooban ng Diyos para sa ating buhay. Gusto niyang manatili tayong hindi nakakaalam ng katotohanan. Pang-apat, your defense, the inspired Word of God. Ang ating pinakamahusay na sandata laban sa dyablo ay ang salita ng Diyos. Ang Biblia ay naglalaman ng katotohanan, karunungan, at gabay na kailangan natin upang mapagtagumpayan ang mga tukso at manatili sa tamang landas. Ano ang aral nito? Ma- Una, magkaroon ng kaalaman, have knowledge. Dapat tayong mag-aral ng salita ng Diyos upang makilala ang katotohanan at maprotektahan ang ating sarili mula sa mga kasinungalingan ng dyablo. Pangalawa, magtiwala sa Diyos, trust in God. Dapat tayong magtiwala sa Diyos at sa kanyang plano para sa ating buhay. Pangatlo, manalangin, pray. Dapat tayong manalangin para sa proteksyon at gabay mula sa Diyos. Pang-apat, maging maingat, be careful. Dapat tayong maging maingat sa mga impormasyon na ating tinatanggap at sa mga taong ating nakakasama. Ako po si Brother Chris. Ang espiritual na digmaan ay totoo at tayo ay nasa gitna nito. Ngunit mayroon tayong armas, ang salita ng Diyos, upang labanan ang dyablo at manatili sa tamang landas ng buhay paglilingkod. Amen.